Hey tropa, Scooter Kid na naman. O ito pa isa, para sa mga naka-black. Fake Carbon Lodi! Kombi ng black gray matte at black. So dalawang kulay lang yan mga tropa. Ituturo ko sa inyo kung paano diskarte dito. Pero bago ang lahat, big things sa Samurai Paint Philippines. Tara tropa, mag-D I Y na tayo. Let's go! At ito yung pipinturahan natin, side cover ng N MAX version one mga tropa. Tapos na natin applyan niya ng Surfacer U C H two one zero. Yan yung primer gray. Ngayon, bubugahan na natin to ng black mga tropa. Ang gamit natin, black thirty one oh nine. Isosolid natin to mga tropa. Ito yung pinaka pangilalim na kulay. Na sa ganon, kapag ka nagpatong tayo ng panibagong kulay o yung kombi na kulay, solid na solid yung pagkaitim niya. At syempre, pinatuyo natin yung black natin. So ready na to mga tropa. At ito yung gagamitin natin, anti-slip mat. Ito yung gagamitin natin para makagawa tayo ng fake carbon. So sa mga tatanong, marami sa mga department store to mga tropa. Meron din sa Shopee, meron din sa mga malalaking hardware like Ace at saka yung Mister D I Y. Ganito lang gagawin natin mga tropa. Babalutan lang natin to. Siguraduhin nyo kapag nagbalot kayo, lapat na lapat yung non-slip mat natin. At ito na itsura niya mga tropa. So tingnan nyo, lapat na lapat. Napakaganda ng lapat niya, no? Ang ginawa natin, itinape natin yung mga dulo ng non-slip mat natin dito sa likuran ng side cover natin. Na sa ganon, magandang maganda yung pagkalapat niya para pagka pininturahan natin, maganda rin yung effect ng fake carbon natin. At ito na gagamitin natin. Samurai Paint Black Gray Matte mga tropa. Ang code nito, K four one four. So ito yung uh, pangalawang kulay natin mga tropa, no? So sa pagpipintura mga tropa, no, dapat alalay lang. Tapos siguraduhin nyo na mapipinturahan nyo lahat. Ibig sabihin, wala kayong mamimiss na part. Na sa ganon, kapag ka tinanggal na natin yung non-slip mat, solid na solid yung kulay at pantay. Dahil kapag ka tinanggal natin yung non-slip mat natin mga tropa, no, hindi na natin pa pwedeng ma-repair yan. Hindi na natin maibabalik. So, advice ko, dapat i-check nyo mabuti, dapat pantay na pantay at lahat na pinturahan nyo. Alright, at syempre, pinatuyo natin mabuti ang mga tropa. Kaya ngayon, pwede na tayo magtanggal ng masking tape natin. Nasa ganon, makita na natin, pag tinanggal natin itong non-slip mat, eto na. Eto na itsura niya mga tropa. You know, nakita mo naman tropa, di ba? Halos perfect na oh. Pantay na pantay mga tropa. So, solid. Kaya eto, magta-top coat na tayo. At eto, diskarte ko dyan mga tropa. Binugahan ko yan ng top coat clear one one two eight, tatlong layers. Tapos pinatuyo ko maghapon. And then, nag-wet sanding ako, number eight hundred. Kaya ayan, nakita nyo, walang nang kintab. Dahil nga, nagliha tayo after ng three coats ng top coat clear na one one two eight, nagliha tayo. Kaya ngayon, ang inia-apply natin, final coat ng top coat clear natin. Yun pa din ang gamit ko, clear one one two eight. At syempre, pwede ka rin naman gumamit ng K one K na clear. Depende sa'yo, tropa, kung anong gusto mo. So ito, ginamitan natin, clear one one two eight. Tapos, itong last and final coat na ginagawa ko mga tropa, wet application ang tawag ko dito. Ibig sabihin, nagbubuga tayo ng top coat clear ng mas marami. Na para siyang basang-basa mga tropa. So tingnan nyo, no? Pero dapat tatansyahin nyo maigi mga tropa. Dapat hindi yan tutulo or hindi luluha. Na sa ganon, hindi masira yung pinipinturahan mo. At ito na itsura niya mga tropa. Ayun, no? Carbon Lodi. <laughs> Angas, di ba? So yan yung resulta ng ginawa natin na kombi ng Black thirty-one oh nine at saka ng Black Gray Matte K four one four. So dalawang kulay lang yung ginamit natin pero ang angas ng dating at yung kintab tropa. Matudulas na yung langgam dito, pwede kang manalamin. <laughs> So ayan mga tropa, no? Sana nagustuhan nyo itong vlog na to. Sana nakapulot na naman kayo ng idea. Sana nakakuha na naman kayo ng kaunting kaalaman kung paano gumawa ng mga ganitong simpleng design. Actually, kung hindi mo pa nakikita to, baka sabihin mo napakahirap gawin, ano? Or magtataka ka kung paano ginawa. Pero kapag napanood mo na tong video na to, mapapasabi ka na lang na ganun lang pala yon. <laughs> Anyway mga tropa, again maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa Scooter Kid, sa lahat ng followers, subscribers, star senders, maraming maraming salamat po. At syempre, maraming maraming salamat sa Samurai Paint Philippines. Saludo mga boss! Samurai Paint lang sa kalam. At ulit mga tropa, no? Hinding hindi tayo magsasawa mag-share ng mga paint tricks, ng mga pang D I Y ng mga banatan gamit ng Samurai Paint. Para sa inyo lahat yan mga tropa. So, again, baka po pwede maglambing, paki-like at share mo na din tropa para makita pa ng iba pa natin mga kaibigan. Alright, so paano mga tropa? Kita-kits na naman tayo next video. Ride safe palagi. Peace!